Pero iPhone charger man. Kanina to.
Hindi na ako pinakanahirapan katapat ko sa gold lane.
Hindi ko alam eh.
Kahit sino guys, mahirap.
Sa akin yata ito eh.
Execration. Panalo F-Cup, boss.
Sa Saturday guys, laban namin Saturday linggo.
Yup. Lakas pa rin talaga ng F-Cup, pre. Huwag trippings, dol. Hindi ako trippings, ah. Yung kampi ko trippings, tol. Katamad. Hindi ako na mag-RG. Si Uker, pre. Nakalive din ba yun? Nakakancer.
Okay, masok tayo guys.
Belerick uli. Ayoko na, nakasawa na yun.
Akala ko ris. <laughs>
Iba ng hero tayo.
Eh, sila
Atlas. Ay, gagatry ko ngayon kay Atlas, pre.
Ay, shout Jim Brandon Valencia.
Atlas ako. May hinihero ko pa naman to dati. Atlas is back nga ba? Chuchak, hindi ako marunong mag-jo.
Pero mas sinuun ng mga plano. Hanggang pera humigit. Tapos meron.
Ano emblem dito? Kiwa, ano ba to? Temporal rain.
Try mo, ito ba ginawa mo?
Yuli pa kayo pa play last day. Sige, sige, mamaya guys.
Tarantado ka, masyado makaba.
Try natin yung
Tigas mo dahil.
Paano yun? Ay, gago na pindot. Ito try ko yung second flicker eh.
Putang ina mo.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Tangina, hindi ko pa alam yung pre. Mapapahiya ako dito. Mapapash ako dito.
All troops deployed.
Second pa atras, so flickering.
Ayun.
That's Mr. Robert.
Ginawa mo agad.
Natural! Para alam ko na agad. Ayoko nagkakamali ako. Ganun pala ah.
Ganda rin skin niya na. Walang iya skin niya, parang ako na ta.
Patay. <laughs> Patay. <laughs> Tol, pinagbabalibag na tol. Sige. Go, go, nalat nila!
You start, okay.
Ano? Go, ah! I feel good. Di niya alam, wala akong flicker, di ba? Gogo, batak yung kalaban, pre. Tapos mangi-invade.
Ito na. Ay, gawin na.
Red man. Ay, effort.
Tumata. Tulungan pre.
Aggression, pre, yung kalaban. Ayaw magpatinag.
Oh, may mga ako.
Ganto ako pag nakakobra eh.
Sa blue kaya? Ayun ako sa blue.
Hatak na hatak. Sobrang aggression ng kalaban, guys. Patay na ako. Wala na, ganyan lang yan si Atlas eh. Patay na yan.
Aking flicker man eh. Mr. Dorio, pre.
Naribiton.
Ano?
Eh, yung bakit kay Atlas, guys eh, pag nag-second in eh. Yung ibang tank nakakatakas pa eh.
Ang ina kasi, gagawin skin.
Wala kasi mobility to, tol.
Tara, T1.
Kaya mahirap gamitin to sa MPL.
Eh di ba ngayon, isang mali mo lang sa MPL, comebackable na pre. Nalulungkot ako dito para kay Atlas.
Naglalaro si Rico, gago.
Moonton, i-ano mo to?
Sa akin, may flicker ako, G.
I-buff mo to. Kumbaga pag nag-second skill siya, immune siya.
Dito kayo, uy.
Moonton ha, suggestion ko lang yan ha.
Naglalaro si Rico, pre.
Wala, wala akong wala ako.
Moonton, buff mo to.
Off mo na guys.
Kung ina aggressive, pre. Mga cobra.
Ayun na naman. Diba? Moonton, buff mo to. Lagyan mo to ng ano. Dalawa spell dapat na ito eh. Pag nakahuli ka sa set, di ba pag flicker set ka, meron ka uling flicker. Parang ganun yung passive niya, no? Ganun mo lagay yung passive na ito, Moonton ah. Mga suggested ko. Yan o, yan mo, tawag doon. Recommend ko lang yan ah. Sobrang aggressive naman nito. Paawat naman kayo.
Ayoko na mag-ML, pagod na ako.
Ang ina mga kalaban to, pre. Hindi ko... Nangawit na yung kamay ko, ah.
Sinabi ko pre, ikaw ang bahala ka dyan.
Guys, comment nyo ko. Guys, Bob Atlas. Tara, Jom. TikTokan ko yan.
Ito ko to.
Ay, gago na cancel. Oh! Ano yan? <laughs> Ano yan?
Bango niyan.
Ano yun? Hindi naman ganun yun, ah. <laughs> Panoorin ko sa TikTok. Hindi yun, ah. Ang ano, nilaro pa rito yung cellphone ko.
<laughs> Gago ka ba?
Ano yun? Basa pala yung ano ko.
Follow niyo ako sa TikTok guys, nandun tayo dyan.
Gago.
Basa yung flicker ko, guys. Basa, pinupunasan ko, ah.
Sa inyo pre, hali mo.
Comment, guys, Bob Atlas. Sabihin nyo kay ano, Moonton, gagamitin ko ito sa MPL.
Tara, pasig lahat, palo lahat. Tara, tara.
Oh! Utang ina! Ano yun? Sinitan din ako? Ano nangyayari sa akin? Ah, na-fix na pala yun! Hindi na pala gumagana yun?
Tangina!
Aggressive naman to, gago! Papasok sa tower!
Gago ka pre, kinuha mo.
Pause nga muna guys.
Oh!
Gago.
Patay na naman ako! Na-fix na pala.
Ilang ka.
Oh, ano ba? Ayusin mo mag-follow up! Wala ka pang burst eh. Lord attack ka ng Lord attack. Naiinis na ako sa'yo ah. Nasaan ba si Ryota? Nagpalit kami cellphone guys. Ako yung crack. <laughs> Let's go, tol! Bawi, bawi tayo. Ito na. Game na.
Kada Fury Soksin, pre.
Ito nga, pre. Wala akong ulti, ah.
Tama lang.
Basta mo na.
Lumambot.
Waiting time na ako, tara.
Solo ko lang, oh.
Susin, pre.
Susin, G. Kada Fury.
Ulti to.
Mid ah.
Yup.
Oh. Utang ina, walang bawas.
<laughs> Bawas para sa gago.
Missing ka na, brody. 0-6 na, tol. And counting. Hintayin nyo lang. Ang comeback na ito. Gusto ko mga 18 minutes game eh.
Yung ba't di nag-Roger doon?
Hintayin nyo lang, tol.
Hindi na open guys eh.
Mamaya, hindi na ako mamamatay. Sikreto, guys, iwas dito. Mortality. Mababawasan death yun, dan. Kung gusto nyo medyo mabawasan lang death nyo, wings.
Shot siya, shot gago.
Kung hindi, gusto nyo hindi talaga yung mamatay, sa base na lang kayo. Mag-shot call na lang kayo.
Puro lang.
Malaki tulong yung shot call eh. Tignan mo.
Huwag ka makinig sa lunch attack na ito, gago.
Mag-shot call lang ako. Alis dyan, Drew. Umuwi ka na. Ulti in. Walang halong ano, gameplay.
So, sablay tayo dito.
Patay si Drew.
Ulti pa.
Masyado yun.
Ay.
Toing, toing, toing. Dito pre, dito pre.
Wala na.
Aray ko!
Hindi kaya, gago. Hindi tayo tuloy, oh.
Pag tiniktok kita dyan, yung ginawa ko kanina.
Pag nag-finish ang puta.
Hindi ako sa likod gago.
Tol, comeback to ah. Asan si Jom? Nasa likod ko, ayan. Nakalive siya. Ayan. Di pala kita. Lord, Lord!
Kahit kaya basta may trade ka dito.
Lord, tol. Ayoko. Sayang.
Ulti ka ba?
Ah.
Nakapag ah.
Di makagalaw, tol. Tang inang hero to. Tapon ko na to. Hintayin nyo lang 10 minutes. Nagpa-farm lang ako. Kumbaga, kinakabisado ko lang mga possible mangyari sa akin.
Gago si Sushi, Drew!
18 minutes, guys. Comeback to. Bigay mo na nga, Lord, pre. Boss, tsaka na po ang gamit mo. Infinix GT20. Ginagawa lang ang laruan.
Uy, what's game, pre?
Sticker ka ba, Brody nga?
Miss niyo na ako, gago.
Brody Roger.
Bad trip ka na, tol, ah. Ito.
Jimmy, Jimmy.
Wala.
Ayun, tangina niyo kasi.
Call ka muna.
7 seconds. 5 seconds.
Pwede, una na ako.
3 seconds. G.
Gago, patay mo halimaw, man.
Oh. Ako na.
Oh. Comeback yan, tol. Ay, mga gusto kong comeback eh. Sabay papatay na ako dyan. Siyempre, nagawa ko na trabaho ko eh.
Dep nyo, tol. Pabuti lang natin 18 minutes, manalo to. Dep lang sa equation.
Galing nga pare.
Pag di nakapak, tulog ka na. Sige. Good suggestion. Total, antok na rin ako eh.
Ganda tong video ni gago to eh.
You know?
Sa Epic Games.
Andorio, pumasok para sa live. Shout out sa inyo.
Pop.
Pumasok para sa live.
Nagpapatay ba na mag-shoutout?
Tingin dito, pre, ah.
Focus mo na ako dito.
O, bukas na muna.
Tingin nga pre. Oh.
<laughs>
Nice one.
Ina mo.
Benta, hindi benta to. Sadyang ganito lang talaga yung hero na to. Pag sumit ka na dito, tapos na trabaho mo. Nalilikuran ko sila, oh. Di nila alam may nakatagong damo. Pero hindi nila alam.
Wala pala to eh.
Agis mo ko. Oh, 500, pre. Lo. Patay na pala ako. 0809 na. Parang number ng telepono, oh. 097. Dagdagan nyo na ng ano. Grabe study ko, pre. Parang number ng telepono.
972 17 21.
Alis nga dyan, tol.
Grabe na
Eto, turo kayo malikot, guys, ah. Una, dito kayo dumaan. Ayan, oh. May guhit na yun, eh. Second skill kayo dito sa tower. Tapos, Noy, silipin mo nga.
Saan?
Yung mga kalaban. Papasilip ko sa kanya yung mga kalaban.
Tangina mo.
<laughs> Patay ka na, tol. <laughs> Wala, masyadong aggressive talaga ang kalaban, pre. Oh, patay! Faisal!
<laughs>
Flicker ko, seal. Oh. Boy pa yan.
Bro, patayin natin ito, bro!
End the ball! End the ball! End the ball! End the ball, tol! Patayin niyo yung ano. Tapos Lord tayo. Stun mo. Stun.
Tyler.
Ito. Oh! Lo! Naputol!
Cyclone Idol. Lumis. <laughs>
Bag yun ah! Unton, bag.
Nag-recall pa eh. Putang ina ito eh.
Di naka-ulti. Kaya ayaw ko sa atas. Alambot lang, idol.
Mag-flicker dito, no?
Ayan din ayaw ko sa kanya eh.
Wala akong bag, tol.
Ayan. Ayaw ko rin ng atas, guys. Sa totoo sin. 0-10 na ah. Parang number na ng bahay.
Lulord ka na, we.
Hindi.
Hindi, marisit mo, no?
Ah.
Eh no, yung 22 kills, oh, 10 sa akin dyan. Laki ng benefits kung tinutulong sa kalaban. TP mo nga, Kir. Ay, nako, sa pala siya. Ay, madayang partner nito, Louie. Para TP niya ako.
Tangina, hindi mapestuhan, pre.
Hindi, nagbagsak oh.
Nilikaran ka, tol. Tang inang lakad ni Atlas, ang bagal, oh.
Hindi, nakupal na kami, pre.
Let's go, nasa likod na ako.
Pwede nyo gawin na.
Lopin na gano'n.
Nasa likod na ako, ah.
Gusto nyo gawin na? Pwede dito, Brody. Tara.
May ulti ka, Roger.
Ah. Dali mo nga sa Lord na. Ang ina mo, dali ko.
8K viewers. Shoutout sa mga 8K viewers dyan, ah. Partida na yan. 11 deaths, comeback to. 5 minutes na lang. Comeback na to. 18 minutes ang usapan, ah. 5 minutes na lang, dep nyo, guys. 5 minutes na lang. Depable to. Dep lang. Wall mo muna, pre.
Walang Brody dito.
Pag na-dep to.
Latag na naman to, putang inan to.
Ayun na, madud. Madudep. Let's go, let's go. Dep lang, ha. Usapan, dep. O, na-dep. 5 minutes na lang, ha. 5 minutes na lang. Hintay lang, hintay lang. Hintay tayo mag 18 minutes. Sure win to.
Ano Brody?
Brody nga, pre. Kahit di ko na ulti to.
Ano? Gago nagalit si Bibi tang ina.
Ano pa dito? Roger to.
Wait lang, pre, ha. 18 minutes. Sure win to. Mga, ano, season 6, ano, vibes. 18 minutes mark, ano, pre. Exit time to. 0-11 din, oh. Lamang yung death ko, lamang. Kailangan mapapantay ko.
Yung chill.
Ito ang ano ko ngayon, tawag doon. Stepping stones para manalo.
Gigil na lang, paniwala na lang tayo cold chip.
Kailangan mapantay ko yung ano ko, death tsaka assist.
Top muna ako na.
Ipon ka ba, nak?
Wala akong flicker, ha.
Hindi ka mag-dribble.
Drew, pakita ko sa top, Drew!
Wala akong flicker, tol. Isa na lang.
Ay, mga bots.
Isa na lang, pantay na yung death ko tsaka assist. Gagawa namin ng plano to. Dito ako, tatago ako dito. Uy, bilisan mo, yung katawan ko, mahuli ako. Dito, pre, ha. Nakaplano na to, ha.
Okay, ito na.
I-level mo skill 1 mo. Ayan na. All mid sila.
Ang ina.
Shot side Dusa.
Ito mga to eh. Kunin mo na ate.
Patayin nga natin na tatapat sa'yo, Joe.
Putang ina, mukhang wala dadaan dito, tol.
Putang ina to si Mate, kailangan mag-drop.
Walang tumatapat na ako eh.
Putang ina niya.
Nagdidip lang sa base eh.
Dito, tol. Dito, pre. 5 man set.
Tapat na level.
Yan, shout sa 10K na nanonood dyan. Panoorin nyo ako. Kung paano ko makambak ang ano, death ko.
May dip ata dito, boy.
Magiging 12 yan.
Teka.
Parang ano to ah, 11-11 ah, parang date ng ano ah.
Wala sa 11?
Wala.
Ito pare, unang lumabas. Kailangan ko siya i-conceal para makatakas siya. Dito. Siyempre, ako napapabol.
Patay natin body na, we.
Ah.
Apat dito, pre. Tara dyan, tara dyan. Go na natin yan. Tara, tara.
Tara na, we.
Ah. Tangina. Teka nak, nagmigla nak.
Ayaw pala express.
Nandito si Bunak, gago.
Putang ina, di ba yun?
Wala ta kauwi ah. Hindi ata maganda. Ang ina yung dalawa, yung trabaho nila.
Tang ina, nagka-death na naman ako. Pantay na sana yung assist ko tsaka death.
Ano ba yan, yung dalawa, yung trabaho nila.
2 minutes na lang ako, comeback no. 18 minutes. 2, wala.
Shot sa iyan.
2 minutes na lang. Comeback na to. Dep niya lang, tol. Gogo, kulat ng Hylos. Walang yung Hylos, tol. Depable.
Gago.
Nice dep. Oh, nice dep.
<laughs> Kinata.
8 seconds, nice dep.
Mid mo, ay mid mo na.
Gago.
4 seconds ako ah. Nice dep, tol!
<laughs> Ah, Lord, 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 Lord,
Wait na ako, nice dep! Nice dep!
Abol na, abol na.
Lord, Lord.
Wait lang, pre.
Ito ata, ayun oh.
Shoo!
Tara, tara, Roger. Mukhang
Let's go, let's go, let's go, Power Rangers!
Edit na lang, edit na lang.
Lord na lang.
Gagawin mo na. Pwede pa.
O, di ba? Sabi sa inyo, comeback to eh.
Wala pang 18 minutes, pre.
Eh no, pa 18 minutes no.
1 minute pa.
Sure win na to pag 18 minutes na. Kilala ko to. Parang eto Mac and chaknu lang. Wala sa date yan. Nasa panalo yan. Oh, 12-12 oh. Parang Shopee delivery. 12-12. Discount. 12-12 discount.
IKDRRIKNG.
May ulti ka, Jom?
Okay, basta. Meron.
May tao dito sa 1. Hylos pala to, Hylos to, wag to.
Wait lang.
Sabi ko sa'yo, comeback to eh.
Ina mo. Patay mo mag-isa yan.
Pantay na yung death tsaka minutes. Anong minutes? 18 minutes, sure win.
Let's go.
18 minutes, sure win.
Muna ka na.
18 minutes, sure win.
Kaya mo biglayin, ano, Brody?
Go, buhay sa kanya, pre.
Patagalan nyo pa konti.
Ano to? Trip.
Sige, solo kill na sa akin to. Alis na kayo. 18 minutes, sure win. <laughs> 18 minutes, sure win. Sabi ko sa inyo eh. Come back to. Concede. Para hindi makitang pumapalo ako.
Ay, di abot.
Patipin nyo.
Easy 18 minutes.
Nice comeback! Wala sa date talaga yan eh.